Hello everyone, ako po si Christian Dave Villegas Bangis, student po ng Thames International, scholar po through KDFI. Actually, nag-aaral na po ako sa ibang school, strand po na STEM. Pero nabanggit po sa akin ng mama ko na mayroon pong scholarship, mag-aaral po sa Thames International, na ang track po is e-commerce. Nung una po, nagdadalawang isip pa po ako, pero yung nakita ko po yung advantage po sa akin, hindi na po ako nagdalawang isip na mag-apply po doon. Nalaman ko pong online po siya. Parang advantage po sa amin yun. Makalibre na po kami sa baon, sa mga allowance, gastusin po, tuition, ganun. Yung disadvantage niya po is need po ng gadget, laptop or tablet daw po. So wala po kaming gadget na ganun po, cellphone lang po. Nag-utang po si mama ng gadget po ng laptop para po may magamit ako. Tuloy-tuloy na po na-apply ako. Nung una, umiyak pa po ako sa pag-apply ko. Nahihirapan po ako, syempre ako lang po. Pero mababait po yung mga taga-Thames kasi ginaide po nila ako paano po mag-apply. Actually po, nung first term po namin, umiiyak pa po ako kasi nahihirapan po ako sa mga activity, ganon, mga quizzes namin. Nung nakapag-adjust-adjust na po ako, marami na po akong kilalang mga friends. Hanggang tuloy-tuloy na po. Tsaka nung first term po namin, nagkaroon po ako ng award with high honor po. Siyempre po, sobrang laking reward yun para sa akin. Ngayon din po sa KMBI and KDFI po. Naging mahirap po pero yun lang po. Kailangan po talaga ng pagtitiis tsaka siyempre determinasyon po. Nagtiis po talaga ako, pinaghirapan ko po yun para po sa akin. Siyempre, sa nag-sponsor po sa akin. Nung nagkaroon po ako ng with high honor, binigyan po ako ng KMBI and KDFI na pang fund po sa binili po namin gadget para po sa aking schooling. Sana po pag moving up, ma-experience ko po yung face-to-face po para po ma-meet ko po yung mga kaklase ko, then mga teacher ko po sa Thames. Ngayon din po masama ko po si mama. Pagkatapos po ng aking senior high journey po, gusto ko pa pong mag-college po para po makapagtapos ng pag-aaral. Pero ang advantage po kasi pagkatapos po ng senior high sa e-commerce po, pwede ko na po yun ma-apply sa pag-business po. Maraming salamat po sa KDFI and KMBI and Thames International Business School dahil po sa binigay niyo pong scholarship po sa akin. Asahan po ninyo ang pagbubutihin ko pa po ang aking pag-aaral para po maging inspirasyon din po ako sa mga kabataang tulad ko na makapagpatuloy po sa pag-aaral.